Kahit makulong kami, masaras pa din ang buhay namin sa loob kasi may pangbayad kami. <laughs> Saka kahit makulong tayo, hindi na maibabalik yung pera. Obligado pa din magbayad ang mga Pinoy. <laughs> Ang sarap maging representatives. Pagkatapos pumaldo, biglang resign. <laughs> Kawawang mga Pinoy. <laughs>
Alam ko naman na A I ito, no? At hindi naman talaga nila ito sinabi. Pero tangina men, yun yung talagang mangyayari. Halimbawa, makulong ang mga yan. Pag nakulong yan, <clears throat> sarap ng buhay niyan sa kulungan, pre. No, naka nakaseparate ang kulungan yan. No, may aircon, lahat-lahat. Habang yung mga pobreng nakakulong doon, no, nagsisiksikan sa isang selda. Tapos yung perang ninakaw nila, di na maibabalik yun kahit i-freeze pa yan ng A M L C. No? Bakit? Yung mga Marcos nabalik ba? Hindi, mga bilyonaryo pa rin yun. No? Yung, yung sa pork barrel kay Napoles, nabalik ba? Hindi. Kung may nabalik man, katiting lang. No? Kasi hindi naman cash talaga ang, hindi naman yung cash, yung cash na ninakaw nila, hindi naman talaga nakabangko yan eh. Nasa safe yan, pre. Hindi nila binabangko yan. Kung meron, kung binabangko man yan, nasa ibang bansa yan. No, kawawa, kawawa yung mga Pilipino, men. Kakapal ng mukha habang yung mga mga Pilipinong biktima ng bagyo, yung lindol sa Cebu ngayon, yung iba natutulog, binabalot yung sarili ng cellophane. Kasi kulang yung evacuation area. Walang mga tent. Habang lang itong mga kupal na putang inang to, napakasarap ng buhay. No, yung yung siguro sa squatter, yung bahay ng sampung tao, isang kwarto lang nila lang nila niyan. Tangina men. Kawawa tayo nito. Hindi naman mahirap yung Pilipinas eh. Ninanakawan lang tayo. No, we are not poor. We are plundered. Woo!